Lahat po ng mga mananampalataya ay nangangarap ng langit. Doon ay wala nang sakit, wala nang kahirapan, wala nang kapighatian. Puro na lang kasiyahan ang atin pong mararanasan. At ang atin pong buhay ay walang hanggan. So lahat po tayo nangangarap. Well, in fact, pag pinag-uusapan po ang mga bagay na yan ay wala na pong gustong makinig. Bakit? <laughs> Kasi parang boring, na? Parang boring na na kung saan na kahit kunting panahon lamang upang pag-aralan natin kung ano ang atin pong buhay sa langit, ano ang atin pong pwedeng maranasan sa langit ay parang tinatamad na tayo na makinig. Na para bang gusto nating yumaman pero wala tayong ginagawa ng buong araw at tayo nakahilata lamang, nag-aantay lang po tayo ng grasya. Buti na nga lang minsan ay dumadating po ang mga problema na kung saan nagbibigay po sa atin ng pagkakataon upang lumapit po tayo sa atin pong Panginoon. Mga kapatid, anong klaseng mananampalataya po ba kayo? Kayo po ba yung may panahon sa Diyos o yung mga taong walang panahon sa Diyos? Tingnan po natin ang atin po mga sarili.